Pinaalalahanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga ahensya ng pamahalaan na huwag gawing magarbo ang selebrasyon ng Kapaskuhan, kundi gawin daw itong makabuluhan at may malasakit, lalo na't marami pa sa ating mga kababayan ang hindi pa nakakabangon mula sa sunod-sunod na bagyo at lindol. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, layunin ng paalala ng Pangulo na maipakita ang pakikiramay ng gobyerno sa mga kababayang nagsisikap bumangon muli, partikular sa Visayas at Mindanao na tinamaan ng sunod-sunod na kalamidad.
Bahagi ito ng pakikiisa ng administrasyon ni Pangulong Marcos Junior sa taumbayan na nakakaranas ng maraming pagsubok dulot ng sunod-sunod na sakuna sa bansa, mula sa lindol na yumanig sa Visayas at Mindanao at sa mga bagyong tumama sa ilang bahagi ng bansa. Paalala sa mga kawani ng gobyerno, mahalaga ang pagdiriwang ng Pasko na may pag-aalala sa kapwa nating patuloy na bumabangon at nagsisimulang muli mula sa maraming kalamidad na tumama sa bansa.
Ginawa ng Pangulo ang panawagan habang patuloy na nananalasa ang Bagyong Tino na nagdulot ng pagbaha at landslide sa ilang bahagi ng bansa kung saan mahigit limampu katao na ang naitalang nasawi. Iniulat din ng Malacanang na mabilis na rumesponde ang administrasyon sa mga apektadong lugar. Ayon kay Castro, ang Department of Health ay namahagi ng mga gamot, malinis na inuming tubig, hygiene kits at water container sa Cebu, Aklan at Eastern Visayas. Patuloy din ang pagbabantay ng D O H sa mga posibleng epekto ng tuloy-tuloy na pag-ulan, kabilang ang panganib ng lahar sa paligid ng Bulkang Kanlaon. Kasabay nito, nagsagawa rin ng relief operations ang Department of Social Welfare and Development kung saan mahigit one hundred twenty-one thousand family food packs at higit one thousand six hundred ready-to-eat meals na ang naipamahagi sa mga rehiyong lubhang tinamaan ng bagyo. Nabigyan din ng tulong ang mga stranded passengers, drivers at operators sa mga pantalan at terminal, habang ipinagkaloob ng D S W D ang pinansyal na ayuda sa mga naulilang pamilya ng mga biktima.
Pinapunta na rin ng Pangulo ang ilang miyembro ng kabinete upang mamonitor ang kalagayan ng mga residenteng tinamaan ng bagyo. Sa oras ng sakuna, palaging prioridad ni Pangulong Marcos Junior ang kapakanan ng taumbayan saan man sa bansa.
Giit ng Malacanang, nananatiling pangunahing layunin ng administrasyon ang kaligtasan at mabilis na pagbangon ng taumbayan sa harap ng anumang sakuna. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.